Ilang matataas na kalibre ng baril ang natagpuan naman ng pulisya sa loob ng mga sasakyan na nagbabantay sa compound ng mga Revilla sa Bacoor, Cavite. Saksi si Ian Cruz.
Matataas na kalibre ng armas tulad ng Armalite Rifle at A K forty-seven. Ilan lang yan sa mga nakuha ng pulisya sa mga sasakyan ng mga tauhan ng N B I na nakaparada sa kalsada malapit sa compound ng angkan ni Senador Bong Revilla Junior sa Bacoor, Cavite. Naroon sila sa hiling mismo ni Revilla para bantayan daw sila ng pamilya at tumulong umano sa monitoring ng mga vote buying sa probinsya. Walang search warrant pero na-inspeksyon ang mga sasakyan dahil kasama si Provincial Prosecutor Manny Velasco.
Unang-una, we would like to clarify na yun nga, kasi plain view naman yan eh. Pag plain view, kitang-kita yung baril, you could search any vehicle miski walang search warrant. Nasa kalye yan eh. No?
Ayon sa Cavite Police, bagamat may mga lisensya, hindi raw maipakita ang COMELEC gun ban exemption para sa dalawang armas. Dinala na sa Cavite Provincial Police Office ang mga armas at ang limang sasakyan ng N B I. Bago nito ay inaresto kahapon ng pulisya ang mga tauhan ng N B I. Harassment kung ituring ito ni Revilla.
Yun ang gusto niya. Basta gusto niya mag-sign ako ng waiver. Yung dalawa, actually, yung dalawang kasama niya, yung sabi nila, walk through tayo, okay lang. Pero for me to sign waiver, eh, hindi naman tama yun.
Kaya kami nandito kagabi dahil uh, doon sa request nila. Meron naman talaga request.
Pero labindalawang N B I agents lang ang ipinadala sa Bacoor ayon sa N B I Cavite. Kaya kinikilala pa raw ang iba pang armadong tao na pumasok sa compound ng mga Revilla.
Hindi ko masabi, pero marami daw sila. So may mga nagtakbuhan pa kagabi na mga grupo rin nila na kasama nila sa N B I daw. Pero hindi naman natin sinasabing hindi. Pero daw, eh, kaya may nagtakbuhan eh.
Ang ating uh, mga instructions sa ating mga kapulisan ay maging fair dito sa ano na ito. Trabaho ng mga pulis na rumisponde sa mga tawag, sa lahat ng tawag ng kahit na sinong partido, no? Lalo-lalo na kung mga report ay mga armado. So, yan ang uh, pagkakalam ko ang nangyari dito kagabi. May report ng mga presence ng armed men, kaya rumisponde sila at uh, ito na nga nangyari.
Ang mga taga-suporta ng mga Revilla nagtipon sa harap ng kanilang compound upang batikusin ang nangyari. Madaling araw naman nang magkaroon ng engkwentro sa pagitan ng mga pulis at isang grupo na nananakot umano ng mga residente sa barangay Kalumpang. Dalawang suspect ang sugatan, dalawang iba naman ang arestado. Iniimbestigahan na ang motibo sa likod ng pananakot umano ng mga suspect. Ako si Ian Cruz, ang inyong saksi.